Sana'y maging sapat ito para sa kalayaan ng ating bayan.
Aling Sora, nandito na po si Ginoong Bonifacio.
Pasukin mo siya.
Magandang gabi po, Aling Sora. Salamat po sa inyong pagtanggap sa akin.
Walang anuman, anak. Para sa ating bayan ito. Alam kong pagod ka na, ngunit may kailangan pa tayong gawin. Ito ang mga kagamitan na maaari ninyong magamit. Mga benda para sa mga sugatan, at gamot para sa mga may sakit, at pagkain para sa iyong mga kasama. Maging matalino kayo sa pakikipaglaban.
Maraming salamat po, Aling Sora. Inyong kabaitan at pagmamalasakit ay hindi namin makakalimutan. Ito ay malaking tulong sa aming pakikipaglaban. Handa na ba kayo, mga kapatid?
Handa na po, Ginoong Bonifacio.
Para sa kalayaan ng ating bayan!
Narito na ang huling utos. Panahon na upang ipakita natin sa mga Kastila ang ating lakas.
Ano ito? Ano ang mga ginagawa niyo sa kalye? Mga tulisan! Hindi kami tulisan! Kami ang Katipunan! Kay mga Pilipino, naghahangad ng kalayaan! Kalayaan! Mga hangal! Kayo ay mga alipin ng mga Espanya! Tama na! Susuko na kami! Tama na! Susuko na kami! Kunin mo! Simula! Kami maglaya! Para sa Pilipinas!
Kalayaan o kamatayan!
Ako'y anak ng lupang hinirang, kung saan matatagpuan ang tinggas ng perlas ng silangan, nagniningning sa buong kapuluan.
Thank you for watching our presentation.
Handa na ba kayo, mga kapatid? Opo, ito! Ay, nakalimutan. <laughs> Kami ay mga Pilipino! Nasaan na? Sugod!